Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Ito yung itsura niya guys pagkatapos ng malakas na ulan. Yan ah. Mabilis yan lumutin. Yan ah, naumpisa na kaagad oh. Kailangan siya mabakyum kaagad. Yan ah. Lahat ng inanod ng ulan. Yan ah, tingnan nyo guys. Oh. Yan yung mga galing sa puno. Yan. Yung dumi na nakuha ng malakas ang hangin. Yan oh. Kailangan mabakyum yan. Malagyan ng gamot kaagad para hindi lumutin. Mas mahirap pag lumutin. Ano yun? Kapagod na yun. Mabugbog tayo. Kaya solusyon dyan, vacuum, gamot. Sobrang lakas ng ulan kahapon, kagabi. Kaya ang tubig nito, mas maraming ulan ang nahalo. Yan ah, ang bilis. Yan ah, nag-green kaagad oh. Yan ang itsura niya. So kailangan mabakyum, mabras, malagyan ng chlorine. Yun oh, dahil walang palit-palit ang tubig nito. Yun oh. Yan oh, yan mga dala sa hangin. Yun. Yan ang itsura niya guys. Kitang-kita. Galing sa bubong, dala ng hangin. Sobrang lakas ng hangin kahapon. Yun oh. Oo, ang bilis. Yan guys, tingnan niyo guys. Sandali lang. Yan ang formula ng ulan kasi ano yan. Nakakalumot. Yun oh. Pero ano, saglit lang, malambot yan eh, brush. Sandali lang yan. Yun oh. Ayan guys, mag-uumpisa na tayo. Yan, hanggang dito lang guys, pasilip lang sa ano, ang sitwasyon pag umulan. Pagkatapos umulan, lahat ng dumi sa paligid na ano, dala ng hangin, napupunta dito sa tubig. Yan oh. Parang buhangin. Dala yan sa ano ng bubong. Pakita ko sa inyo yung bubong.
Ayan na, sobrang itim. Yan. Sobrang itim ng ano. Yan. Kaya pag tumalsik dito sa swimming pool, yung bagsak ng ulan dito pababa, tatalsik dito. Ayan. Iya, sobrang itim. Galing yan sa taas. Mga tilamsik. Iyon. Tingnan nyo guys. Yan. Kaya di pwede hindi vacuumin kaagad. Hindi pabayaan. Yan o. Vacuumin, tapos brasin. Pagkatapos mag-brush, lalagyan uli ng chlorine. Iyon. Yan, hanggang dito na lang guys, pasilip sa ano, sitwasyon ng swimming pool pagkatapos umulan ng malakas. Lulumutin kaagad. Isang araw lang to. Wala na. Green na to buo. Green na yung ano, yung kulay. Yan, pero saglit lang to. Isang oras lang to mahigit na mabakyum. Wala na. Pag maglagay na ng gamot, balik na naman yan sa bago. So hanggang dito lang guys, pasilip sa ano, sa swimming pool pagkatapos umulan. Bye bye. Thank you for watching.